Dito naman tayo ngayon sa may uh, M R T two. Update tayo dito sa ginagawang uh, uh, release ng uh, tren na to guys dito sa harap ng Muñoz. Yun po yung Muñoz guys, dun sa may uh, dulo na yan, yan. Tapos andito yung uh, ginawa nilang uh, extension, no, ng uh, M R T three. Magkadugtong yan guys. Ito. Yan yung mga panibagong uh, beam na sinalpak nila dito sa may uh, habaan ng EDSA. So yun guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Na walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating uh, YouTube channel. Thank you, thank you very much. Yan, may mga connecting beam na sila dito na ikinabit, no? Napakarami na nito guys. Nasa anim na piraso na, no? Ito yung harap ng uh, S M North at sa gilid ng uh, Trinoma. Itong uh, lugar na to, yung makita nyo kung gaano kalaki yung mga beam na nilagay nila dito. Tapos yung uh, release ng uh, tren doon sa bandaron. Yan, lakad tayong konti para makita nyo ng uh, malapitan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga sumusubaybay sa aking uh, YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. At saka mga, sa mga bago natin subscriber dyan, thank you very much po sa inyong lahat. Mga kababayan natin, ano man ang inyong kasarian, saan man kayong lugar ngayon, maraming maraming salamat po sa inyong lahat na sumusubaybay sa ating uh, YouTube channel. Sana po ay uh, uh, paki-like and share na rin po, no, sa mga bago nating um, subscriber dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, nandito tayo ngayon para i-update ko kayo, no? Nadaanan natin to nung isang araw kaya hindi tayo nakapag uh, ano, kasi umuulan dito ngayon, kahit umuulan. Yan, diretso tayo sa pag-update ng line two at ng line seven, line three. So ito yung uh, pagitan ng S M North. Ayan guys. Ayan yung mga beam dito na na meron ng uh, nakatayo na nakikabit na. Yung iba, ito binabaklas pa lang yung uh, mga siding ng mga poste. Ayan, no. Kung mapapansin nyo.
Binabaklas pa lang nila yung iba. Yung iba naman nakakabit na. Pasensya na kayo at medyo malikot yung ating uh, video. Wala tayong uh, gamit, no? Kamay-kamay lang muna. So ito yung uh, sitwasyon dito ngayon. Ayan. Ito na yung dulo. Nandito na yung dulo, malapit na sa harapan ng Muñoz. Muñoz na po kasi guys yung uh, yun dun sa bandang dulo na yun. Zoom lang natin para makita nyo yung konti. Yung station na yun, Muñoz na po yan guys. Eh. Yan yung area na yan. Muñoz na po yan. So maraming salamat, no, sa ating mga nagdaang uh, uh, Presidenteng uh, Duterte at sa kasalukuyan ngayon na B B M, no, Apo B B M. Maraming, maraming salamat po, no, sa pagmamahal ninyo sa ating uh, bayan, no, pinagpatuloy yung mga ganitong uh, proyekto na ilang dekada na nahinto, no, ilang, ilang dekadang uh, natenga, halos sa uh, tinubuan na ng lumot at nabulok na yung ibang uh, materialis, no. Kung wala pa tayong uh, Duterte na dumaan, no, hindi po mabubuksan uli yung mga ganitong proyekto, pang government proyekto, no. Natulog po yung uh, Pilipinas nung uh, ang umupo po ay uh, mga dilawan, no. Yan, mga dilawan talaga yung uh, nagpahirap sa ating uh, bansa. Ayan, no, hindi po naituloy yung mga ganitong uh, proyekto sa atin, na wala pong uh, ganitong uh, mga istruktur na pampubliko para sa ating mga kababayan. Yan, nanahimik po ang uh, buong bansa, no, walang nagreklamo, no, kahit uh, hirap-hirap na. Tapos ngayon, nung umupo yung ating uh, pangalawang pangulo na Duterte, sabi lumubog yung ating uh, bansa dahil sa mga utang, no, yung mga utang na dumaan na sila yung uh, naka-receive, no, sa kanila ibinunton yung utang ng uh, Pilipinas, samantalang yung mga nagdaang pangulo eh nagpakasasa lang, no, sa kaban ng bayan, no, at pinagbintangan pang magnanakaw yung ating mga uh, nagdaang pangulo, no, na samantalang sila yung uh, nagpakasasa sa kaban ng bayan, no. Wala tayong nakitang ganitong proyekto nung sila yung mga naupo, no, mga Estrada, ayan, Tabako, yan, Gloria, yung mag-ina na Aquino, No, wala pong uh, ganitong proyekto, meron man pero hindi nila itinuloy, no? Sayang lang daw yung budget, no? Wala silang uh, kukulimbat. Kaya nagpapasalamat kami ngayon sa mga pangulo na dumaan, na kay Pangulong Duterte at kay Apo B B M na mayroong ganitong proyekto para sa ating mga kababayan, no? At uh, yung iba natin mga mga kababayan na lalo daw naghirap yung ating bansa, no? Doon sa ating mga kababayan na naghihirap, magtrabaho po kayo, wag po niyong iasa sa ating Pangulo yung kahirapan niyo. No, magtrabaho po kayo, magbanat kayo ng buto. No, wag niyong isisi sa Pangulo yung inyong kahirapan. Kaya yun, maraming salamat po sa inyong lahat, no? Pasensya na kayo kung ako ay nakapagsalita ng uh, ganon. Yan po kasi yung uh, nangyayari ngayon sa mga ating mga kababayan, no? At saka doon sa ating mga vlogger dyan, no, na hindi natin alam kung ano <laughs> yung uh, sinasaksak sa ulo nila, no? Pati si uh, ano, Padilla, eh, dinadamay nila sa kalokohan nila, no? Kaya maraming maraming salamat po. Nandito naman tayo sa panulukan ng EDSA. Oh, update sa M R T two, no? Yung bandang dulo naman doon sa may ginagawa nitong uh, S M North. Yun naman po ay uh, M R T seven. Pinagdugtong na po kasi yung dalawa, tatlong tren dito guys. M R T seven saka M R T three. No, dito sa <coughs> kalagitnaan nitong uh, uh, EDSA, itong dulo ng halos ng EDSA, no, dito sa may S M North at Trinoma. Dito po pinagkita-kita yung tatlo na tren, no, M R T seven at saka M R T three, M R T two. Ah, dito pinagtagpo-tagpo, no. Kaya pag ito po ay nabuksan, no, malaking uh, kaginhawahan po ito sa ating mga kababayan na lumuluwas ng uh, probinsya, no, ng uh, galing probinsya, no, papasok dito sa atin sa Kamanilaan, no. Ito yung uh, maging kalaking kaginhawahan sa atin pag uh, nabuksan po itong mga ito, no. Napakabilis na po ng ating uh, biyahe pag nayari po itong mga to, no. At sana, no, kung ako yung uh, tatanungin, no, huwag na tayo magpalit ng uh, <coughs> Pangulo, no? Kasi kung ang iuupo din Pangulo, no, at uh, wala rin puso, no, sa ating uh, uh, kababayan, eh huwag na rin lang tayo magpalit, no? Pero kung si Inday Sara yung ipapalit, Yan, boboto po uli ako. Dalawang beses pa lang po ako bumoto, Duterte, Bongbong Marcos. No, yung mga nagdaang pangulo, wala akong binoto. Kahit isa. Sayang kasi yung boto mo. Kung iboboto mo yung uh, tao na wala rin na mga kakayanan na, no, na ipagtanggol yung ating uh, bansa, eh ano pa, para nandyan ka, no? Kung wala ka rin ng mga puso para sa mga kababayan natin. Kaya ganun pa man, maraming salamat po sa inyong lahat. No, ito yung uh, bagong uh, station ng uh, line three at uh, ng line two, no? Dito rin sa isang uh, lugar na to guys. Kaya mapansin nyo, yan yung uh, uh, area kung saan yung mga bagong uh, station guys. Ayan, no? Yung malaki na yan. Yan, yan, yan naka napakahaba rin po niyan, no? Dalawa yung magkadikit yung uh, M R T two station. Doon lang po sa bandang unahan, no? Mga fifty meters lang po yung layo mula dito sa kinakatayuan natin. Ayan, dito may mga bagong uh, equipment na naman, no? Yan yung uh, ginagamit nila para iakyat yung mga heavy duty, no, heavy gut ng uh, mga materyales diyan sa area na to guys. Yung dulo na yon, M R T seven guys, yung may posting isa na yon sa lugar na yon. Dito wala masyadong gumagawa at maulan nga ngayon guys. Kaya tahimik muna yung mga workers natin. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating uh, YouTube channel. So ikot ko lang kayong konti guys. Ayan, oh, dito tayo. Yan, hanggang doon yan sa lugar na yon. So thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating YouTube channel. So hanggang dito na lang.